Kwentahin po natin ngayon mga kababoy kung magkano na yung nagastos ko sa pagkain ng uh, feeds para sa ating uh, apat na biik. Uh, pero bago ang lahat ay update ko muna kayo dito sa aking dalawang inahin. Uh, yung isa niyan ay twenty-two days na mula po siya ma-E I at yung nandun sa, naman sa dulo, uh, fifty-four days na mula po siya ma-E I. So ngayon, ika twenty-five days na nga, uh, June ten, uh, simula mawalay itong ating apat na biik. At isi-share ko sa inyo kung magkano na ba yung nagastos natin at ilang kilo ba yung napakain natin sa kanila na pre-starter uh, bago po natin sila pinakain ng uh, starter feeds. So nawalay po natin sila noong uh, May fifteen. Nakabili po tayo ng sampung kilo noon na pre-starter. Ang kilo po noon ay uh, sixty-one pesos. Tapos nakapa-inject po tayo ng mga vitamins at saka antibiotic kasi uh, yung mga biik po natin nung uh, nawalay natin ay meron pong nagtae. Uh, bali itong apat na to, nagtae po talaga sila lahat. At mahalos isang linggo yon. Kaya nagpa-inject po tayo ng antibiotic at para din doon sa uh, nag-arthritis natin na isang biik. Oh, hindi ko lang malaman kung ano yung pangalan doon sa na-inject na yon. So nakabayad po tayo ng seventy-five pesos. Uh, nilagay ko lang po dyan sa screen mga kababoy para masubaybay nyo po yung mga amount na uh, binabanggit ko. May twenty, nagdagdag na naman tayo ng sampung kilo na pre-starter. Sa May thirty naman, uh, limang kilo. So total-total na nabili ko na pre-starter ay twenty-five kilos para sa apat na uh, biik. Bumili na rin po ako ng sampung kilo na starter feeds para umpisahan ko na po yung paghahalo natin sa starter feeds sa pre-starter para unti-unti po na malasahan ng ating mga biik bago po natin sila pakainin ng pure starter feeds. Total-total talaga na pre-starter kasama na yung napa-inject natin ay one thousand six hundred. Sa starter feeds naman, uh, mula nung uh, May thirty ay nagpapurga din tayo ng powder lang, uh, fifteen pesos. Tapos nag-inject din tayo ng antibiotic uh, para sa apat na biik. So sixty pesos yung nabayaran ko. Tapos uh, yung vitamins naman kasi hindi nakabalik yung ating technician. Bitlin Pro lang yung ginamit ko, twenty-five pesos. Pero hindi po yan naubos sa ating apat na biik. At sa June seven, bumili na ako ng half sack na starter feed. So total-total po mga kababoy, nandyan na po sa uh, screen. So tumutal po tayo ng three thousand one hundred ninety-two. Pero yung half sack na nabili po natin noong June seven, ngayon po lang po ay June uh, ten. So nandyan pa yung half sack na yan, konti pa lang yung uh, nabawas. Pala mga kababoy ha, yung twenty-five kilos para sa apat na biik ay kulang na kulang po yon sa uh, tamang pagkain po talaga sa kanila. Uh, kasi nga nagtayo yung aking mga biik at ilang araw din din silang um, hindi maganda yung kain nila. Kaya napapansin nyo, konti lang yung napakain ko sa kanila na pre-starter. Sa ngayon, ang kain naman ng ating mga biik ay nasa two point five kilograms. Yun po yung nauubos nila sa isang araw dahil bumalik na yung gana nila sa kanilang pagkain. Yun na nga yung gastos natin, three thousand one hundred ninety-two. Yan lang po ay para sa feeds at sa mga inject, vitamins at mga uh, purga. So, hindi pa kasali yung uh, presyo ng ating mga biik noon mga kababoy. So, yan lang po muna yung update natin. Happy farming po sa lahat!